Ayan guys, meron tayong gagawin dito sa Santo Tomas, Honda i-DSI, no.
Ano makukuha ko nito?
Ang issue nito, nag-overheat.
Opo.
Ngayon, nung nag-overheat siya, ginawa ng mekaniko dito, in-overhaul kasi may tumatagas ng tubig dun sa tambutso ng pagka-overheat nito.
Sayang, dapat eh kayo na agad ang hindi ko pa kasi agad sa isip. Tanong, kasi naikwento na po yun ni Ana sa akin na pinagawa yung jeep nila sa inyo.
Ngayon, ang naging problema naman nito ngayon, hindi na siya, umaandar siya, kaya lang, saglit lang, seconds lang, namamatay na siya.
Hindi ko agad na itanong kung sana kayo na gawa ng una.
Ngayon, ang dami nang tumingin dito.
Sana matagal na namin gagamit.
Tinignan rin ng technician to.
Tagal na, December pa eh.
Ini-scan nila, wala silang makita.
Tagal na, no? Tagal na naka-stock.
Ngayon, pinagdiskitahan nila yung computer, dinala sa Manila, dinala ng may-ari, wala rin.
Hindi na ako makauwi sa amin.
Hindi naman daw sira. Ngayon, tayo na yung kakalas ngayon nito. Tignan natin kung ano magagawa natin, guys.
Ayan guys, no, tuloy natin, no. Wala tong ma-scan, no. Kaya nagdesisyon ako na tingnan yung timing. Tama nga yung hinala natin na wala nga sa timing. Pero ito ngayon, yung nasa video na to ngayon guys, nasa naka-timing na to. Yan yung isang guhit na yan, tsaka yung dalawang gold na nasa kadena. Tapos,
Na.
yan dito sa ilalim. Yan, no, yung isang gold na nasa kadena. Yan, tapos yung tatsulok na yan na nasa reluctor sprocket. Yan, tapos nakatapat siya dun sa may tatsulok na yun na nasa baba. Yan. Kaya, kasi ito umaandar talaga to.
Lagyan mo na sir yung isang ano, yung isang
Kaya lang, seconds lang, mga isang segundo, patay. Start mo na naman ulit, patay na naman ulit.
ano.
Kaya, wala naman akong makita sa scan. In-scan ko siya, wala akong makita talaga. Kaya, nag-decide ako na buksan tong harapan, no, yung timing cover at saka, yan. Inulit ko yung timing niya, no. Kasi, yun talaga ang duda ko na wala sa timing talaga siya. Titingnan natin yung taas, ayan. Ito naman yung timing ng taas. Ayan, sa makikita nyo. Ayan, medyo ano yan, oh. Ayan. Kita nyo isang guhit na yan. Ayan, so, ayan. Tapos yung up, nakatapat dun sa may shafting, no, ng kanto. Ayan. Okay guys. Ayan guys, kinakabit na namin, ha. Ayan, no. Kinakabit na natin partner.
Gagamitin pa po martilya.
Hindi na po. Titingnan natin kung i-start to. Ito yung 6 na buwan ng naka-stock. Wala itong ano. Wala, sige. Okay, start mo sir. I-video natin.
Alam mo na pag-start, di ba? Okay. Start.
Ayun, click na guys. Ayos na.
Kaya pati siya pinapaayos.
Andar na siya.
Maganda yung charge ng minor ah.
Okay guys.
Yung gang ah.
Ayun na. Alright. Hopefully. Wala naman sa check engine. Ayan.